Paalala lamang sa mga nagagamit ng electric fan, kailangan nyo malang sugat ang wire kasi delikado tayo para maiwasan natin yung pagkakaroon ng shock o masusunog tayo. Kaya karamihan talaga pag napabayaan natin, ano pa lang siya, pilas pa rin di tayo makukuryente. Kailangan ayusin natin at kung madumi na to, kailangan natin linisin ang electric fan. Yung mga ganitong klaseng electric fan na to, lalo pag may mga sugat-sugat siya, kailangan na hanapin yung pinaka ano nito, pinaka main, tapos saka ikabit siya. Color coding naman to, may kulay lang naman tong dalawa na to. Yung pinakakulay nito, pagdugtungin siya, tapos lagyan ng tip na, yung magandang tip, yan, katulad nito oh. Ano na siya oh, nasunog na siya oh. Gumagana pa siya pero delikado to pag magkikislap-kislap to kung sakali ito. Lalo na pag may maano ka dyan, may kortina, delikado to. Kailangan natin ayusin tong mga ganitong bagay na to. Pagkatapos, ganito yung gagawin lang naman, di linisan na to, ibabad na sa may sabon na may Zonrox para pumuti at bumalik ulit sa kulay ng electric fan. Kasi madumi na eh. Madumi na to, kailangan siyang linisin na rin. Yan. At pagkatapos, saka na siya ibalik. Pag malinis na yung electric fan, kailangan siyang linisan. Mga lodi. Kaya yung mga electric fan nyo dyan, saka pag nililinis yan yung electric fan yan, lalo nga bumibilis siya. Kasi ano dito, may mga bukbuk, saka yung may mga ano sa katulad nito, yung gilid nito, alikabok. Pag nalinis mo, lalo na pag nilagyan mo ng langis, ang bilis nito umiikot, mga lodi. Yan no. Tapos ito, ang ginawa ko nito ay kinalas ko na siya. Tapos yung pinagsunugan niya, pinutol ko yon. Tapos yung color coding niya, pinagdugtong ko ulit siya. Tapos inano ko silang tape. Inano ko na siyang, budburan ko na siya ng tape. Magkaiwalay yung dalawa. Yung kulay blue sa kulay gray, yung dalawa, magkaiba. Kaya pagkatapos, saka ko na binudburan ng electric tape, magkaiwalay silang dalawa. Yan. At tapos, okay na siya, wala nang sugat-sugat, di kailangan siyang linisin. Pagkatapos mamaya, saka na siya babalik. Yan. Kaya lagi tayong alerto pagdating sa mga bagay-bagay gamit sa bahay. Yan. Yan o.
Yan, oh. Kailangan siyang baguhin na siya. Baguhin na. Kaya kanina delikado tayo doon kanina. Kung napabayaan to at kikislap yun kung sakali. Tapos pag may halimbawa mayroon tayong kortina, delikado at liliyab na yun. Kaya okay-okay. Nagagawa ng paraan yan. Kaya kung hindi nyo alam ang paggawa nito, sabihin na kagad sa marunong na marunong para kahit papaano magawa ng paraan siya. Saka pag sakali man may nakuryente, alam na ninyo yung dapat natin gawin, di ba? Pag may nakuryente, hindi na ninyo hahawakan yung gumagawa. Pupunta na kayo doon sa pinaka-main. Alam ba niyo main ng ano? Ng pinaka-switch nito? Yun, ibababa niyo yung fuse para yung nakuryente, eh, hindi siya tuloy-tuloy sa pagkukuryente niya. Yan. Tapos, pag okay na siya, saka mo na uli itaas yung switch. Switch ng kuryente. Yan. Ganyan dapat gawin natin. Mga lodi, maging alerto tayo sa mga gamit. Kaya tingin-tingin din. Sabihin kagad. Sabihin kagad na ganito, ganito, mayroon kami dito na ano, yung ano, gawa natin ng paraan yan. Kaya alam mo naman, mayroon tayong mga kaalaman tungkol sa paggawa-gawa ng ganyan. Electronics, napaka ano lang naman yan, napaka basic na gagawin yung mga ganyan na klase. Basic lang yan, mga ganyan. Kailangan pala sa bahay, mayroon tayong mga gamit, may pliers, long nose, mayroon tayo din na electric tape, mga tape, mayroon tayong mga gamit kahit papaano, tayo na lang gagawa sa bahay. Hindi na tayo maghahanap ng mga kung ano pa na gagawa dyan. Kasi kayang-kaya naman, napaka-basic gawin yung mga ganyan. Basic. Para sa din sa atin din yan. At kahit saan, alam natin na gagawin yung mga bagay na ganyan. Alam natin yan. Okay. Ayan. Na, okay na, ganyan na. Napagdugtong na natin. Napaghiwalay at napagdugtong na natin yan. Tapos, mamaya, pag nalinisan na yung ano na yan, plus nalagyan siya ng langis, ang ganda niya na ng ikot niyan. Ang lakas ng ikot niyan mamaya, mga lodi. Kaya, bakas at shout out mga gumagawa, mga karil. Kaya, payakap naman sa akin sa pag-upload sa aking mga video. Payakap na lang. Come in, come in.
Come in. Ayan. Shout out ko kayo, mabuhay kayong lahat. Lahat na dumadaan dito. Paano na lang, walang lalampasan para maabot natin ang ating goal sa ating sa reel, sa Facebook reel. Ayan. Kaya keep up the good work. Ganun lang. Tapos, pag nilinis nito, ang gagawin natin, kailangan balutin yung ano nito eh. Ang pinaka-adapter na to, kailangan yung ano nito, babalutin siya para hindi siya mabasa. Siyempre. Balutin siya para hindi siya mabasa. Yan, no, yung pinaka ano na to. Balutin. Para hindi siya, pag nilinis siya, hindi siya mababasa. Tapos, dahan-dahan siyang ikabit. Yan na. Okay na. Good na. Tapos lagyan siya ng langis yung umiikot na yon sa gitna. Langis. Yung langis na tuti ba, yung special. Special, oo. Para gumanda ang ikot nito. Yan. Mayroon ditong ano nito, capacitor nito, yung kulay itim na maliit. Ayun, oh. Iwasan na mabasa yun na. Huwag mababasa yung itim na yun, ha. Yan ang pinaka-adapter. Yan pinaka, yan dyan nagmumula yung enerhiya niya yan, yung pag-ikot niyan, yung itim na yan, no, yun. Diyan nanggagaling. Okay yung ano na yan. Ayan naman nasa ano, yung gitna na motor yan. Motor. Motor sa electric fan yan.